Hello everyone! Ayan na guys, ang aking banana cake. Ayan na guys. Ayan na siya. Ayan na siya guys, ang aking banana cake. Yan pa ang naluto guys. Ayan guys. Ito ang aming snacks ngayon guys. Napaklap, paka ano niya guys, fluffy ba? Ayan oh, sus, ang sarap ng aking banana cake. Ayan guys. Inano ko lang sa liwanag. Ayan siya guys. Napakasarap niya. Nag-slice ako guys kasi kakain kami. At kakain kain tayo guys. Ayan. Nagluto pa ako. Ayan. Nag-bake ako guys pero nag-short live ako. Ayan. Thank you pala sa nakasama ko sa aking live. Kay Sir Kawel Fishing. Sis Gilo Gascon, kay Sis Lorena, Matias Arong. At sa aking mga, sa mga viewers din. Ayan. Kay Sir Dads Direct, kay Papa Bear. Ayan, kay Sisi Anamia at sa iba-iba pang nanood sa aking short live. Thank you talaga sa inyong lahat, guys. Ayan, at saka kay Ma'am Bibing. Ayan, kay Sisi Mary Grace del Rosario, thank you din Sisi. Ayan na sis ang aking ginawang banana cake. Ayan. Napakasarap nito at napaka-fluffy. Ayan, oh. Kasi gusto nang kumain ng aking mga kids, kaya nag-slice ako guys. Ayan. Ayan, snacks pala tayo guys. Ayan, kaya hindi ako bumibili ng banana cake guys kasi mas masarap pa ang ginagawa ko guys kaysa binibili namin. Tapos sobrang sarap, sobrang tamis din yon. Ito hindi. Matamis siya, sakto lang kanyang tamis kasi akong gi-control ang sugar ba para hindi siya masyadong matamis. Ayan. Snacks tayo guys. Thank you for watching.